Pinaputukan ng mga water cannon ng China Coast Guard ang isang supply vessel ng Pilipinas na patungo sa Ayungin Shoal para sa isang rotation at resupply mission, na nagdulot ng heavy damage sa bangka, iniulat ng Armed Forces of the Philippines. Noong six oh eight A M noong ikadalawamput tatlo ng Marso, nagsagawa ng delikadong maniobra ang China Coast Guard vessel, B N two one five five one sa pamamagitan ng pagtawid sa busog laban sa Philippine Supply Vessel, Unaizah May four, U M four, habang patungo sa Ayungin Shoal para sa rotation and re-supply mission, para sa Pilipino mga sundalong nakatalaga sa B R P Sierra Madre, sabi ng A F P sa isang post sa Facebook. Ang Unaizah May four ay tumulak patungong Ayungin Shoal noong Biyernes para isagawa ang misyon nito na muling magbigay ng mga tropang Pilipino na nakatalaga sa B R P Sierra Madre. Nagsagawa ang Chinese vessel ng reverse blocking maneuver laban sa supply vessel, nuwebe minuto pasado alas siyete ng umaga, na muntik nang magdulot ng banggaan. Bandang seven fifty-nine A M, nagsimulang magpaputok ng water cannon ang Chinese Coast Guard sa Unaizah May four, sinasadyang tinatarget at tinamaan ang supply boat. Noong eight thirty-eight A M, ang supply vessel ng Pilipinas ay isinailalim sa direct water cannoning ng dalawang C C G vessels malapit sa Ayungin Shoal, na nagresulta sa matinding pinsala pagsapit ng eight fifty-two A M, dahil sa patuloy na pagsabog mula sa Chinese vessels. Sa opisyal na pahayag, sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea, na ang B R P Cabra, M R R V four four oh nine, at B R P Sindangan, M R R V four four oh seven, ay nakapagmanyobra, at nakarating sa Unaizah May four para magbigay ng tulong. Nakatanggap ng medikal na atensyon ang mga sugatang tripulante sa B R P Cabra. Upang makumplito ang misyon, ang B R P Sierra Madre ay nagtalaga ng mga R H I B sa Unaizah May four upang maghatid ng mga tauhan para sa pag-ikot. Gayunpaman, napagmasdan ang mga tauhan ng Chinese Coast Guard na sinusubukang ipagpatuloy ang pagharang at paghadlang sa resupply at rotation mission, sa pamamagitan ng paglalagay ng floating barrier sa hilagang kanlurang pasukan ng lagoon sa Ayungin Shoal. Sa kabila nito, iniulat ng task force na matagumpay na natapos ang misyon dakong singkwenta y nuwebe minuto pasado alas onse ng umaga. Ito ang pangalawang pagkakataon ngayong buwan na ang Unaizah May four ay na-target ng Chinese Coast Guard. Sa isang naunang insidente noong ikalima ng Marso, nabasag ang windshield ng barko, na nagdulot ng mga pinsala sa mga tripulante.
Isang barko ng Philippine Coast Guard na nag-escort sa Unaizah May four, ang B R P Cabra, ay hinarangan din at napalibutan ng isang Chinese Coast Guard ship at dalawang pinaghihinalaang barko ng militia, sabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela. Idinagdag niya na ang mga puwersang pandagat ng China ay binaliwala ang mga internasyonal na regulasyon na naglalayong pigilan ang mga banggaan sa dagat, na ihiwalay ang B R P Cabra mula sa resupply boat dahil sa kanilang irresponsible at nakakapukaw na pag-uugali. Ipinatawag ng Department of Foreign Affairs sa Maynila ang Deputy Ambassador ng China, para maghatid ng protesta laban sa mga aksyon ng Chinese Coast Guard, na inilarawan nito bilang hindi katanggap-tanggap. Binago ng United States ang babala nito na obligado itong ipagtanggol ang Pilipinas, ang pinakamatandang kaalyado nito sa kasunduan sa Asya, kung sasailalim sa armadong pag-atake ang mga puwersang Pilipino, barko, at sasakyang panghimpapawid, kabilang ang South China Sea. Hiniling ng China sa U S na ihinto ang pakikialam sa tinatawag nitong purong Asian dispute. Ang South China Sea ay isang pangunahing pandaigdigang ruta ng kalakalan, kung saan ang Vietnam, Malaysia, Taiwan, at Brunei ay mayroon ding magkakapatong na pag-angkin sa mga katubigang mayaman sa mapagkukunan.